Magandang araw mga bata! Natutunan ka ba ni nanay ng mamalengke? Marunong ka bang mamalengke? Paano ka ba bumili ng mga produkto sa palengke? Sinusuri mo ba ito bago bumili? Tara, ating simulan! Ako nga pala ang inyong lingkod, Ginoong Lionel G. Disagun mula Subic Elementary School, Division ng Batangas. Welcome to the new normal education. Tayo ay maglaro, maglibang, at matuto. Handa na ba kayo sa ating aralin, mga bata? Ang ating aralin ngayon ay tungkol sa mahusay na mamimili. Paano kayo namimili?
Alam niyo ba ito mga bata? Ang larawang ito? Ano ang tawag sa larawang ito? Nakapunta na ba kayo sa larawang ito? Tawag dyan, palengke. Tingnan natin, ito ba'y nabibili sa palengke o hindi? Oo, nabibili sa palengke ang mga damit. Ang bahay, nabibili ba sa palengke? Hindi. Ang pagkain? Siyempre naman. Ang eroplano, nabibili sa palengke? Hindi. Ay, ang mga soft drinks o soda? Oo naman.
Pag sinabing palengke, ito ay pook o sentro ng kalakalan at pamilihan para sa pamamahagi ng pagkain at iba pang produktong kinukonsumo at kailangan ng mga tao. Mula ito sa salitang Hemikano na palengke at kasing kahulugan ng Espanyol na merkado o pamilihan. Sa buong bansa, may makikitang pampublikong palengke sa bawat bayan na karaniwang pinangangasiwaan ng mga lokal na pamahalaan na siyang nagpapaupa ng mga pwesto sa mga tendera at komersyante. Karaniwang itong natatagpuan sa gitna ng poblasyon at nagsisilbing panghikayat sa pagtatag ng tindahan at kalakalang pribado sa palipaligid. Ang mamimili ay isang tao o organisasyon na gumagamit ng serbisyong pang-ekonomiya o paninda. Sa sistemang pang-ekonomiya, ang mga mamimili ay isang dahilan na maapekto sa pasya kung makipagkalakal o hindi. Nagbabayad ang mamimili upang makagamit ng kalakal at serbisyong nilikha. Dahil dito, ang mga mamimili ay may mahalagang ginagampanan sa sistemang pang-ekonomiya ng isang bansa. Kung walang pangangailangan mula sa mamimili, ang mga manlilikha ay mawawala ng pangunahing motibasyon upang gumawa. Kumakailan lamang sa marketing sa halip na lumikha ang mga nagmemerkado ng malawak na tanaw pang-demograpiko at tanaw pang-physiographic ng bahagi ng merkado. Nagsimula silang pumasok sa personal na marketing, marketing na may permiso at pagpapasadya para sa masa. Katangian ng mahuhusay na mamimili. Hindi lahat ng mamimili ay nasusulit ang perang nagagastos, kung kaya't dapat na maging mahusay sa pamimili para walang sentimo na nasasayang. Ang sumusunod ay katangian ng isang matalinong mamimili.
Ano ba ang katangian ng mahuhusay na mamimili? Una, mapanuri. Matyagang sinusuri ang lahat ng bahagi ng isang produkto mula sa presyo, sangkap, timbang, at expiration date. Pinaghahambing din ang mga produkto upang malaman kung ano ang mas sulit bilhin. Sa pagkatangian, hindi nagpapadala sa mga advertisement. Pinahalagahan ang kalidad ng produkto higit sa advertisement at marketing nito. Hindi rin nagpapapekto sa personalidad na nag-endorso o sa nakakaengganyo at natutuwang mga patalastas. Sumunod, makatwiran. Binibigyang halaga ang bawat sentimo at sinisigurong kapaki-pakinabang ang bibilhing produkto. Hindi nag-aaksaya ng pera sa mga bagay na hindi kailangan. Pang-apat, sumusunod sa budget at hindi nagpapanik buying. Kahit na sinamantala ang mga midnight sale, buy one, take one promo at mga giveaway na produkto, mananatili pa rin sensitibo sa nakatakdang budget at iniiwasang mangutang upang ipantustos sa pamimili. Tandaan natin, maging matalinong mamimili, piliing mabuti ang mga produkto at serbisyong pangkalusugan. Anong uri ka na mamimili? Piliin ang iyong sagot. Una, bago bumili ng isang mahalagang bilihin, nagsasaliksik ako tungkol sa produkto, ang kumpanyang gumawa nito at tinitignan ko ang mga sinabi ng mga taong nakabili nito. A. Madalas. B. Paminsan-minsan. D. Di kailanman. Sagot, madalas.
Pangalawa, nagdadala ako ng listahan kapag pupunta ako sa groserya upang hindi ako matuksong bumili ng mga bagay na di ko kailangan. Sagot. Pangatlo, alin sa mga sumusunod ang mga salik na nakaapekto sa pagkonsumo? Una, panlasa. Pangalawa, pagkain. Pangatlo, mamimili. Pang-apat, pag-anunsyo. Panglima, okasyon. Ano ang inyong sagot? Panlasa, pag-anunsyo, at okasyon. Pang-apat, uri ng pag-anunsyo na ginagamit ng mga kilalang personalidad upang manghikayat ng mga taong gumamit ng produkto. Ito ba ay ang peer, letter A, letter B, testimonial, and C, bandwagon. Ang sagot, bandwagon. Panglima, alin sumusunod na karapatan ng mamimili? A. Kaligtasan. B. Katiwalian. C. Kaguluhan. D. Malinis na kapaligiran. Ang sagot, malinis na kapaligiran at kaligtasan. Pang-anim, ito ay katangian ng pagkonsumo na maaaring maging banta sa katangian ng mamimili. A. Lantad. B. Mapanganib. C. Masasaya. Sagot, mapanganib. Bilang paglalahat, ano-ano nga ang katangian ng mahuhusay na mamimili? Una, mapanuri, makatwiran, magaling mag-budget, at mapili.
Hanggang sa muli! Salamat sa panonood mga bata at makasama kong guro. Paalam!